Magandang buhay po mga kalakbay. Ako si Brother John sa Paliligan, o kaya tawagin akong Kalakbay Sirjo John. Ating pong ipagpapatuloy ang ating pagtalakay sa Sakramento ng Binyag ngayong panahon ng Kwaresma. Ngayong natalakay na natin yung mga prinsipyo hinggil sa binyag, ating ngayon talakayin kung papaano ba ito itinatag. Mga kalakbay, ang bawat pitong sakramento ay itinatag ni Kristo upang magbigay ng biyaya. Ngunit para sa iba, hindi tiyak kung papaano ito itinatag. Sa iba naman ay alam na alam, katulad ng mga nag-aral, yung pagkakatatag ng sakramento ng binyag. Maghanap tayo ngayon ng mga ebidensya na ating mababasa sa Banal na Kasulatan, lalo na sa apat na ebanghelyo. Ating simulan ang sakramento ng binyag. Sa John chapter 3 verse 5, sinabi ni Jesus kay Nicodemo, "Tandaan mo ito, malibang ang tao ay ipinanganak sa tubig at sa espiritu, hindi siya makapapasok sa kaharian ng Diyos." Si Nicodemo, kasama yung mga kasama niya na nakadinig ng salitang ito, ay naunawaan na kinakailangang magpabinyag sa tubig at sa espiritu. Kahit hindi pa lubos gano'n na nauunawaan nila. Makalipas ang ilang panahon, si Jesus ay pumunta sa Ilog Jordan kung saan nangangaral si Juan Bautista. At alam ba niyo ang kahulugan ng binyag noon? Ang kahulugan ng binyag ni Juan Bautista ay pagpapahayag ng pagbabalik loob at paglilinis. At pagkatapos nito, si Jesus ay nagsimula ring magbinyag matapos siya ay binyagan ni Juan Bautista. Ito yung sandali, mga kalakbay, na itinatag ng ating Panginoon ang sakramento ng binyag na ating makikita sa John chapter 3 hanggang 4. Sa pagpunta mismo ni Jesus sa Ilog Jordan, pinagkalooban niya ito ng espiritual na kapangyarihan. At upang gamitin na rin para sa mga susunod na pagbibinyag. At si Jesus, bago siya umakyat sa langit, ay ibinigay niya sa kanyang mga apostol. Tinawag niya ang kanyang mga apostol at binigyan ng kapangyarihan upang gawin yung tinatawag natin Great Commission na mababasa natin sa Mateo chapter 28 verse 19. At kanyang pinag-utos, mga kalakbay, humayo kayo, gawin niyong alagad ko ang lahat ng bansa. Binyagan niyo sila sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Turuan niyo silang tuparin ang lahat ng inuutos ko. At tandaan ninyo, ako'y laging kasama niyo hanggang sa katapusan ng mundo.
At iyon nga ang ginawa ng mga apostol. Sila ay nagbinyag sa tubig at sa pamamagitan ng Trinitaryong formula. Yung sinabi niya, binyagan sila sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Mga kapatid, ano yung mahalaga dito sa pagbibinyag? Ang mahalaga po dito yung matter and form of baptism. Ano yung matter? Ang matter sa tubig, as ang matter sa binyag ay yung tubig. At ang formula naman ay yung binabanggit ng pari. Ito yung binibinyagan kita sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Bakit tubig, mga kalakbay? Dahil iyon ang ginawa ng ating Panginoon. Dahil iyon ang ipinagagawa ni Jesus mismo. Ang tubig ay maaring mainit o malamig, pero hindi naman kinakailangan, kumbaga, may yelo. Si Jesus nga, kung makikita natin, ay bininyagan siya sa Ilog Jordan, kung saan ang ilog ay marumi. Pero sabi ko nga sa inyo, ang mahalaga doon ay yung kahulugan ng paggamit ng tubig. Ito ay ang paglilinis. Hindi nirerekomenda ng simbahan yung pagwiwisik dahil baka nga naman hindi tumama sa bibinyagan ang tubig. Ngayon, ano ang ibig sabihin nito? The matter is, we have to use the water. Ano man yung ginawa, kumbaga ang ginawa kay Jesus noon ay yung immersion, no? Yung paglubog sa tubig. Sa ngayon, hindi naman ito nirerekomenda para sa mga bata. Ang malimit na ginagawa ng simbahan o ng mga pari sa ating parokya ay yung pagbubuhos. At doon, babanggitin, halimbawa, Jose, Maria, binibinyagan kita sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Walang amen. Dahil hindi talaga maaaring baguhin ang inuutos ng ating Panginoon. Dahil ito, ang binyag ay mawawala ng bisa. Sa mga nagdaang panahon, binago ng mga ministro yung formula nito. May mga nagbinyag na ganito ang sinasabi: binibinyagan kita sa ngalan ng lumikha, ng manunubos, at ng tagapagpabanal. Ang binyag na ganito, mga kalakbay, ay walang bisa. Kaya kinakailangan itong ulitin. Sabi nga sa Roman Missal, nung isang pari, "Father, basahin mo ang itim, gawin mo ang pula." Kasi may makikita tayo yung itim, dapat binabasa, yung pula, yun yung mga instruction doon sa Roman Missal. Ganun kahalaga, mga kapatid, ang rito, yung pagsunod ng ministro sa ritong itinalaga ng simbahan upang magkaroon ng bisa ng binyag.
Kaya mga kalakbay, patuloy na tumutok sa ating pang-araw-araw na pag-aaral hinggil sa sakramento ngayong panahon ng Kuwaresma. Sabi nga ni Father Rocky, kung matututunan mo ito, maisasabuhay mo ito. At kung maisasabuhay mo ito, mamahalin mo ito. At kung mamahalin mo ito, hindi mo ito kailanman iiwan. Ito po inyong kalakbay. Magandang buhay sa inyong lahat.